For today's ganap nga ay sobrang init nga ng panahon kaya naisipan kong tawagin ang buong team at kami nga ay mag-boodle fight. Aga ko na nga silang inayang mag-boodle fight dahil marami nga akong gagawin ngayong araw. Kanya-kanya na nga kami ng dala, meron ditong tinumis, may pakuan, tapos hindi ko alam kung ano yung niluto ni Kate na to. Sabi nga nila, mas masarap daw talagang kumain kapag ka nag-aagawan. Ay, subukan nyo lang agawin yung tidad ko.
Ay.
Ay, talaga naman pamatalan da kayo. Pero hanggang ngayon nga guys, malala pa rin yung sipon ko. Ano kaya rugo yung pwede kong gamot? Baka may alam kayo. Pakita ko nga sa inyo itong drum na na-order ko. Naksyuta, na-scam ako dyan. Binayaran ko yan one thousand three hundred. Naksyuta. Order kasi ako ng dustpan at walis sa Shopee. Tapos nung dumating sa akin, eh hindi ako nag-receive si Ditchi.
Oh.
Sobrang excited ko pa mo kasi kailangan na kailangan nga yun sa Samgyhan. Kaya naman nung pag-uwi ko sa bahay, in-unbox ko agad at kabira. Nung pagbuklat ko, mineral water. Pinessage ko nga yung seller, siya pa yung galit sa akin, hindi daw yan yung pinadala niya. Ay, sinisi mo pa ako, altika. Pero ganun pa man, nakamove on na ako sa mineral water na yan. Mapunta nga tayo dito sa farm namin. Buwan na nga namin itong hindi napupuntahan dito sa Pampanga. At nung binisita nga namin, Diyos ko, mas malabong pa sa Amazon Zoo. Dito na nga lang kami sa entrance pumasok ni Bebo dahil iniisip namin dalawa, ano ko, ilang pamilyang cobra na kaya ang nakatira dito. Sobrang kabisihan kasi namin ni Bebo, nakalimutan na nga namin na meron nga pala kami lupa dito sa Pampanga. Medyo naka-L L naman na yung schedule namin ngayon, kaya naman naisipan namin i-renovate na to at ipagawa na nga yung pinaplano namin dito. Siyempre, bago kami mag-start sa plano namin, kailangan muna namin ipalinis to, naksyuta. Ibinombahan na nga nila ngayong araw to at kinabukasan nga ganito na nga yung naging itsura. Kalat nga daw ang mga piris dito sa amin dahil napakaraming andamo. Ilan na rin yung napatay nilang ubingan, sabi ko sa inyo eh, kumpleto ang pamilya nila dito. Ali mga tito ko lang din yung kinuha ko maglilinis dito at sabi nga nila sa akin na aabutin daw to ng tatlong araw. Git isang taon na nga rin nung nabili namin to ni Bebo at napalagyan na nga rin namin to ng bakod. Tulang din talaga yung plano namin dahil nung pinasok nga namin yung ukoyan tapos nagpatayo pa ulit kami ng Samgyhan. Siyempre, sayang naman yung lupa o yung farm namin dito kung kobra lang ang makikinabang. Pangalawang araw na nga to ng paglilinis nila at konti-konti na lang talaga eh pwede na nga namin tong ayusin ulit. Laki-laki nga rin yung lupa namin na nabili ni Bebo dito at halos eight hundred square meter nga rin yung lawak nito. Nung naubos na nga yung mga damo, eh nagpatanim na nga agad kami ng mga buko. Parang ganda din kasi ng place namin na to kapag ka naayos na nga dahil nakapalibot nga kami sa kabukiran. Presko pa mo dito kapag ka nalagyan na nga ng kubo, lalong-lalo na malayo sa mga marites. At higit sa lahat, ang pinaka-importante, wala kaming kapitbahay na buisit. Nakalimutan ko nga kung ilang pirasong buko nga itong binili namin at itinanim dito sa farm. Balitaan ko pa nga kayo sa mga susunod na araw. Pero ayun nga, fast forward, kinagabihan ay dumiretso nga ako dito sa Samgyhan namin. Ito nga pala yung itsura ng alfresco sa amin na talaga naman napaka-presko. Tuwa nga ako sa mga customer na simula nung nagka-alfresco, eh talaga naman mas pinipili daw nila dito sa labas. Gustong gusto talaga nila nakakagat ng mga lamok. Chares!
Lagi ko nga pinagpapasalamat sa Diyos na araw-araw parang grand opening itong Samgyhan ko. Araw-araw talaga, eh full house kami, maski sa loob man yan o sa labas. Kaya maraming salamat talaga sa mga dumadayo pa para kumain sa amin. Nga, hindi nga nakakaalam, two hundred forty-nine lang po kasi itong Samgyhan namin. Yung two hundred forty-nine mo na yon, gawin nating only Samji, only chicken wings, only rice, only drinks, only side dish na masasarap, only soup, may pabanda pa, at syempre naka-aircon at exhaust. Diba? Napakamura. At talagang pinili ko magkaroon ng exhaust dahil ayokong mag-amoy usok kayong lahat. Pili kasi talaga namin ni Bebo na maging pangmasa ang presyo, habot kaya, at syempre quality ang service, ang place, at syempre ang pagkain. Hindi dahil sa ako ang may-ari, pero pinagmamalaki ko lang na yung iba talaga magtotropa, pamilya, eh ilang balik na nga pumupunta sa Samgyhan namin. At araw kasi na lumilipas, talaga nag-iisip ako kung ano pa nga ba yung pwede kong i-improve dito sa Samgyhan ko. Syempre, tinatanong ko rin yung mga staff, lalo na yung mga customer, kung nagustuhan ba nila o kung ano pa yung mga suggestion nila. Pero dahil bilang babaeng maagang pumasok sa business world, eh marami na nga akong karanasan o experience sa mga customer. Mga customer talaga na hindi magugustuhan ang service o pagkain na inaalok o ino-offer namin. Walang problema yon dahil malaking tulong yon para ma-improve nga namin lahat. Order nga kami ng mga extra panggamit para hindi nga kami kapusin, lalo na kapag kaganito kapuno. Araw-araw nga ganyan ang ganap dito sa Samgyhan namin. Puno na nga itong loob, puno pa ang labas, tapos may mga waiting pa. At syempre, dahil Mother's Day ngayon, meron kaming pa-promo para sa mga mamshies. Dalhin nyo na dito sa H N S sa mga mamshies nyo dahil libre sila ngayon, basta lima kayo. Hanggang ngayon guys, hindi pa rin kami tumatanggap ng reservation dahil first come first serve po kami sa dami nga naming customer araw-araw. Tapos at maubos na nga lahat ng mga customer, eh inaya ko na nga si Bebo dito sa labas dahil meron nga kaming gagawin. Kaya nga nito, mas gusto ko talaga mapabilis yung services nila, kaya meron na naman ako na-discover at inayos. Eh, sabi ko nga sa inyo guys, sumasagala ako pero yung Samgyhan ang nasa isip ko. Naksyuta.
Yan lang naman. Salamat! Bago ang lahat, gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan kong laro na Diamond Game. Paalala lang, ito ay libangan lamang ng matatanda at mahigpit na ipinagbabawal sa mga bata. Napakadali lang mag-register at gumawa ng account dito. Ilalagay nyo lang naman ang inyong phone number, mag-create ng password at higit sa lahat, huwag niyong kakalimutan ang aking referral I D. Ganun nga lang kadali at meron ka ng account dito sa Diamond Game at napakarami mong pwedeng pagpili ang laro dito. Pero syempre, bago ka maglaro, kakailanganin nyo muna mag-cash in. Kadepende nga sa inyo kung magkano yung gusto nyo i-cash in, pwedeng one hundred hanggang fifty thousand. After nyo nga mag-cash in, ay pwede na kayo mamili ng laro na gusto nyo laruin. Meron nga bagong laro dito na sinubukan ko nga laruin. Ito nga yung Super Ace. Ay grabe, nung una nga hindi ko pa talaga masyadong magets, pero pipindot-pindot ka lang pala dito, eh pwede ka na nga manalo ng sobrang laki. Pero hindi lang yan, meron pa nga akong isang larong natuklasan. Ito naman yung Fortune Gems na unang beses ko palang nilaro, eh talaga naman napakalaki ng na-cash out ko. Nagulat nga ako, grabe, kasi pwede ka palang manalo ng ganito kabilis sa laro na to.
Kaya naman nung malaki-laki na yung napanalunan ko, eh naisipan ko na rin i-cash out. Madali lang din naman mag-cash out dito, pindutin nyo lang yung withdraw na makikita nyo sa baba. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang yung link sa comment section.
Yun lang naman. Salamat!